Kumusta kayo, aking minamahal na pamilya, mga kasama sa paglalakbay na ito ng pagtuklas at pagbabago? Magandang maganda ang araw na ito dahil ngayon, aalamin natin ang siyam na tanda na ibinibigay ng ating sariling katawan kapag ang malaking kayamanan ay papalapit na sa ating buhay. Tama ang narinig mo. Ang ating katawan ay hindi lang isang sisidlan, ito ay isang receiver, isang antena na nakakaramdam sa enerhiya ng uniberso, at ito'y nagpapadala ng mga palatandaan, mga sikreto, na karaniwan nating hindi napapansin. Kaya kung nararamdaman mo na may malalim na pagbabago sa iyong kalooban, o may nagtutulak sa iyo na mag-scroll at manood ng video na ito, malaki ang posibilidad na ang uniberso ay nagsisimula ng kumilos para sa iyo. Kung ang mensaheng ito ay pumupukaw sa iyong puso, manatili ka at alamin ang mga sign na ito. Dahil ang malaman ang mga ito ay magbubukas ng pinto sa hindi mo akalaing yaman at kasaganaan. Ang yaman na ito ay hindi lamang sa pera, ito ay yaman sa kapayapaan, sa kaligayahan, sa kalusugan, at sa mga pagpapala na higit pa sa iyong pinangarap. Alam mo, marami sa atin ang naghihintay ng malaking pagbabago mula sa labas, mula sa isang pagkakataon, mula sa ibang tao. Ngunit ang totoo, ang mga pinakamalaking pagbabago ay nagsisimula sa ating sarili, sa loob ng ating katawan, at sa ating espiritu. Ang ating katawan ay ang unang nagbibigay ng babala o tanda. Ito ang pinakamalakas na intuisyon na ibinigay sa atin ng Maykapal. At kapag natutunan nating basahin ang mga senyales na ito, magiging mas handa tayo na tanggapin ang mga pagpapala na paparating. Magiging mas may kontrol tayo sa ating kapalaran at mas magiging malinaw ang ating direksyon. Hayaan mong sabihin ko sa iyo ang isang kwento. Noong bata pa ako, may isang lola ako na napakatalino. Palagi niyang sinasabi na ang mga matatandang kaluluwa ay may kakayahang makaramdam ng mga bagay na hindi nakikita ng mata. Hindi ako gaanong naniwala noon dahil abala ako sa mundo ng mga numero at lohika. Ngunit nang dumating ang isang punto sa buhay ko na halos mawalan ako ng lahat, doon ko natutunan na ang buhay ay hindi lang tungkol sa nakikita at nahahawakan. Nagsimula akong makinig sa aking katawan, sa aking intuisyon, sa mga kakaibang nararamdaman ko. At sa bawat pagkakataon, ang mga hindi maipaliwanag na pakiramdam na yon ang naghatid sa akin sa tamang landas, sa tamang desisyon, at sa huli, sa aking sariling kasaganaan.
Ito ang mga karunungan na ipapasa ko sa iyo ngayon. Handa ka na bang tuklasin ang mga misteryong ito? Simulan natin ang una sa siyam na tanda na sinasabi ng iyong katawan na papalapit na ang malaking yaman sa iyo. Ang unang tanda ay ang pagkabog ng puso o kakaibang pakiramdam e solar plexus ng walang dahilan. Ang solar plexus ay ang bahagi sa pagitan ng iyong dibdib at pusod, ang sentro ng ating personal na kapangyarihan at intuisyon. Kapag malapit na ang malaking pagbabago o kasaganaan, madalas nating nararamdaman ang mabilis na tibok ng puso o kakaibang panginginig sa solar plexus. Hindi ito pagkabalisa, ito ay isang enerhetikong pagbabago. Para itong may nagsasabing malapit na eh. Nagiging mas sensitibo ang iyong energy field sa mga enerhiya ng kasaganaan na papalapit. Ito ang paraan ng iyong katawan upang alertuhin ka, upang ihanda ka para sa darating na pagpapala. Kung nararanasan mo ito, ngumiti ka. Magpasalamat. Dahil may magandang paparating. Ang ikalawang tanda ay ang biglaang pagtaas ng iyong enerhiya o vibration. Parang may pumapasok na bagong kapangyarihan sa iyo. Mas gising ka, mas masigla, at mas positibo. Hindi ito dahil sa kape o sa bagong diet, ito ay isang panloob na pagbabago. Ang iyong vibrational frequency ay tumataas para umayon sa frequency ng kasaganaan na paparating. Tandaan mo, ang kasaganaan ay enerhiya. At kapag ang iyong enerhiya ay tumataas, mas madali mong maakit ang mga bagay na may mataas na vibration tulad ng kayamanan, kaligayahan, at pag-ibig. Kung nakakaramdam ka ng kakaibang sigla, na parang kaya mong gawin ang lahat, ito ay isang malakas na sign. Gamitin mo ang enerhiyang ito para lumikha, para mangarap, para kumilos. Ang ikatlong tanda ay ang paglinaw ng iyong intuisyon o ang tinatawag nating feeling. Mas nagiging matalas ang iyong pakiramdam sa mga bagay-bagay. Mas nakikinig ka sa iyong inner voice. Kung dati ay nag-aalangan ka, ngayon ay mas malinaw ang iyong direksyon. Ang intuisyon ay ang boses ng iyong kaluluwa na konektado sa divine source. Kapag malapit na ang kasaganaan, ang koneksyon na ito ay nagiging mas malakas. Maaaring makakita ka ng mga senyales, makarinig ng mga ideya, o makaramdam ng mga pagtulak na gawin ang isang bagay na dati ay hindi mo iniisip. Makinig ka sa mga ito. Ang mga ito ay gabay mula sa uniberso. Dahil minsan, ang pinakamalaking kayamanan ay hindi darating kung hindi mo susundin ang unang bulong ng iyong intuisyon. Maraming mga negosyante at matagumpay na tao ang nagsasabi na ang kanilang intuisyon ang nagdala sa kanila sa kanilang tagumpay.
Ang ikaapat na tanda ay ang L panaginip N A N A kaugnayan S abundance o sa mga simbolo ng kayamanan. Maaari kang mangarap ng malinaw na tubig, masaganang hardin, ginto, pera, o mga bagay na may kinalaman sa paglago. Ang ating subconscious mind ay nakakakonekta rin sa universal na kamalayan. At kapag ang kasaganaan ay papalapit, nagpapadala ito ng mga mensahe sa pamamagitan ng ating mga panaginip. Huwag baliwalain ang mga panaginip na ito. Sulatin mo ang mga ito. Pag-aralan mo ang kanilang mga simbolo. Maaaring nagbibigay sila ng direksyon o nagkukumpirma lang na ang lahat ay nasa tamang landas. Ang mga panaginip ay isang tulay sa pagitan ng nakikita at hindi nakikita, at ginagamit ito ng uniberso upang kausapin ka. Ang ikalimang tanda ay ang biglaang pagkaugnat, sa paglilinis, yigi pag-organize ng iyong paligid. Nararamdaman mo ang kailangan mong ayusin ang iyong bahay, ang iyong opisina, ang iyong mga gamit. Ito ay hindi lang paglilinis, ito ay isang enerhetikong paghahanda. Ang iyong katawan at espiritu ay alam na kailangan mong gumawa ng espasyo para sa bagong kasaganaan na paparating. Ayon sa mga prinsipyo ng Feng Shui at Law of Attraction, ang paglikha ng malinis at organisadong espasyo ay nag-aanyaya ng positibong enerhiya at kasaganaan. Kung bigla kang nakakaramdam ng matinding pagtulak na maglinis at mag-organize, sundin mo ito. Dahil ang malinis na espasyo ay sumasalamin sa malinaw na isip at bukas na puso para tumanggap ng mga pagpapala. Ibahagi mo sa comment section kung saan ka nanonood at kung ang mensaheng ito ay gumagawa ng sense sa iyong puso. Mahalaga ito sa akin upang maunawaan kung gaano kalalim ang koneksyon natin dito at para makagawa pa ako ng mas maraming content na makakatulong sa ating lahat na lumago at magbago. Ang ika-anim na tanda ay ang pakiramdam ng deep peace, deep optimism sa gitna ng anumang sitwasyon. Kahit na may mga hamon sa paligid mo, may panatag ka sa iyong kalooban. Alam mo na ang lahat ay magiging maayos. Ito ay hindi pagiging ignorante sa problema, ito ay isang pananampalataya na ang Diyos ay kumikilos na para sa iyo. Ang kapayapaan na ito ay isang tanda na ikaw ay umaayon sa energy ng source, at ang source ay palaging kasaganaan. Kapag mayroong kapayapaan sa iyong puso, mas madali mong naiakit ang mga bagay na may kapayapaan din. Ang kapayapaan ay isang klase ng yaman na hindi nabibili. At kapag ito ay nasa iyo, marami pang ibang klase ng yaman ang susunod.
Ang malaking kasaganaan ay madalas na dumarating sa mga taong may panatag na puso at malinaw na pag-isip. Ang ikapitong tanda ay ang pagkakita ng egg repeating numbers e synchronicities. Paulit-ulit mong nakikita ang parehong numero, tulad ng isang daan at labing isa, pitong daan at pitumput pito, o walong daan at walumput walo. O kaya naman ay nag-isip ka ng isang bagay at bigla itong lumilitaw sa iyong harapan. Ito ay hindi coincidence, ito ay ang uniberso na nakikipag-usap sa iyo. Ito ay isang kumpirmasyon na ikaw ay nasa tamang landas at na ang iyong mga pagnanais ay papalapit na. Ang mga numero ay may sariling enerhiya at kahulugan. Ang walong daan at walumput walo, halimbawa, ay madalas na konektado sa kasaganaan at kalubusan. Ang mga synchronicity naman ay parang mga nod mula sa divine. Ito ay isang paalala na may mas malaking puwersa na gumagabay sa iyo at na ang iyong mga pangarap ay nakatakdang matupad. Ang ikawalong tanda ay ang kakaibang pakiramdam ng init o panginginig, lalo na sa iyong mga kamay o talampakan. Ang ating mga kamay ay mga channel ng enerhiya, at ang ating mga paa ay ang ating koneksyon sa lupa. Kapag malapit na ang kasaganaan, maaaring makaranas ka ng kakaibang init, panginginig, o pamamanhid sa mga bahaging ito. Ito ay ang enerhiya ng kasaganaan na dumadaloy sa iyo, naghahanda sa iyo na tumanggap at magbigay. Ito ay isang physical manifestation ng iyong vibration na nagbabago. Ang iyong katawan ay parang isang magnet na umaakit, at kapag nararanasan mo ito, nangangahulugan itong ang magnetismo mo ay umaakyat na. Tanggapin mo ang pakiramdam na ito. Magpasalamat. Ito ang enerhiya ng pagtanggap at paglikha. At ang ikasyam na tanda, na para sa akin ay isa sa pinakamahalaga, ay ang matinding pagnanais na magbigay o magbahagi. Kapag papalapit na ang malaking kasaganaan, kadalasang lumalaki rin ang ating pagnanais na magbahagi sa iba, na tumulong, na maging mas bukas palad. Ito ay dahil ang uniberso ay gumagana sa prinsipyo ng pagbibigay at pagtanggap. Kapag handa kang magbigay, handa ka ring tumanggap. Ang pagiging bukas palad ay hindi lamang tungkol sa pera, ito ay tungkol sa oras, sa talento, sa pag-ibig, sa positibong enerhiya. Ito ang isang cycle. At kapag ang iyong puso ay nag-uumapaw sa pagnanais na magbigay, isang malakas na sign ito na ang iyong cup ay malapit nang umapaw sa kasaganaan. Ang pagbibigay ay hindi nagpapahirap, bagkus, ito ang susi sa mas malaking pagtanggap. Ang isang masaganang espiritu ay palaging handang magbahagi ng biyaya.
Ayan ang siyam na tanda na ibinibigay ng iyong katawan kapag ang malaking kayamanan ay papalapit na. Ang mga sign na ito ay hindi aksidente, ang mga ito ay mga whispers mula sa universo, mga kumpirmasyon mula sa iyong sariling kaluluwa na ikaw ay nasa tamang landas at na ang iyong mga pangarap ay matutupad. Hindi ka basta nag-iisa sa paglalakbay na ito. May puwersa na gumagabay, may mga tanda na nagpapakita. Ang iyong potensyal ay mas malaki kaysa sa iniisip mo. Ikaw ay nilikha para sa isang pambihirang buhay. Ang iyong kwento ay hindi nagtatapos sa kasalukuyang sitwasyon mo. Ang pinakamahusay na bahagi ng iyong buhay ay hindi pa dumarating. Mayroon kang lahat ng kailangan mo sa loob ng iyong sarili. Iba ka, espesyal ka. Ang iyong intuisyon ang nagdala sa iyo rito, at ito ay tanda ng iyong kakayahang kumonekta sa mas mataas na katotohanan. Ikaw ay bahagi ng isang bagay na mas malaki. Ngayon, ang tanong ay, handa ka bang tumanggap? Handa ka bang sundin ang mga senyales na ito? Handa ka bang kumilos base sa mga bulong ng iyong katawan at ng iyong intuisyon? Ang kasaganaan ay hindi lang para sa ilan. Ito ay para sa lahat ng handang buksan ang kanilang puso at isip dito. Ikaw ay karapat-dapat sa lahat ng pagpapala at kasaganaan na inilaan para sa iyo. Huwag kang mag-alinlangan. Simulan mong bigyang pansin ang bawat kakaibang pakiramdam, ang bawat panaginip, ang bawat synchronicity. Kilalanin mo na ang mga ito ay mensahe mula sa langit, nagpapatunay na ang iyong mga dasal ay dinidinig at ang iyong mga pangarap ay malapit ng maging katotohanan. Yakapin mo ang darating na pagbabago ng may buong pananampalataya at pasasalamat. Ngayon, ating ipagdasal ang ating paglalakbay tungo sa kasaganaan. Mahal na Amang nasa langit, pinupuri ka namin at pinasasalamatan sa iyong walang hanggang pagmamahal at kabutihan. Salamat sa karunungang ibinahagi sa araw na ito, na nagpapaalala sa amin na ang aming katawan ay templo ng Espiritu Santo at may kakayahang makaramdam ng iyong mga banal na mensahe. Panginoon, humihingi kami ng iyong gabay upang mas maging sensitibo sa mga tanda na ibinibigay mo sa amin. Buksan mo ang aming mga mata upang makita, ang aming mga puso upang maramdaman, at ang aming mga isip upang maunawaan ang bawat senyales na papalapit ang malaking yaman at kasaganaan sa aming buhay. Bigyan mo kami ng lakas ng loob na sundin ang aming intuisyon, na lumikha ng espasyo para sa iyong mga biyaya, at maging bukas palad sa aming pagbibigay. Basbasan mo ang bawat isa sa amin ng kapayapaan na lumalampas sa lahat ng pag-unawa, ng enerhiya upang lumikha, at ng pananampalataya na hindi matitinag. Tulungan mo kaming maging handa na tanggapin ang lahat ng material at espiritual na kayamanan na inilaan mo para sa amin.
Protektahan mo kami mula sa pag-aalinlangan at takot, at punuin mo kami ng pag-asa na ang aming pinakamahusay ay darating pa. Idinadalangin namin na ang bawat isa sa amin ay maranasan ang tunay na kasaganaan sa lahat ng aspeto ng aming buhay, sa aming pananalapi, sa aming kalusugan, sa aming mga relasyon, at sa aming espiritual na paglago. Naway magamit namin ang mga biyayang ito upang maging pagpapala rin sa iba, sa kaluwalhatian ng iyong pangalan. Salamat, Panginoon, dahil alam naming dinidinig mo ang aming mga panalangin. Lubos kaming nagtitiwala sa iyong plano at sa iyong walang hanggang pagmamahal. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Aking minamahal na pamilya, kung naramdaman mo ang kapangyarihan ng mensaheng ito, at kung handa ka na para sa isang buong pagbabago sa iyong buhay, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa channel na ito at pindutin ang bell icon para sa mga bagong video na magbibigay sa iyo ng inspirasyon at gabay. Kung mayroon kang gustong ibahagi tungkol sa mga tandang naranasan mo, o kung anong tanda ang pinakanakapukaw sa iyo, i-comment mo lang sa ibaba. Gusto kong marinig ang iyong kwento. Ibahagi mo rin ang video na ito sa iyong mga mahal sa buhay na sa tingin mo ay nangangailangan din ng mensaheng ito ng pag-asa at kasaganaan. Magkasama nating lilikha ng masaganang hinaharap. Tandaan, hindi ka nag-iisa. Hanggang sa muli at pagpalain tayo ng Diyos.